Good morning mga Chuki! Kagigising lang natin pero kailangan na natin gumising dahil meron tayong mga gagawin ngayong araw na to mga Chuki. Kailangan natin pumasok sa work para alam mo naman, malapit na naman ang sahod. And for today's video mga Chuki, syempre kailangan natin mag-almusal kasi yung almusal yun yung pinaka-importanteng part ng meal sa buong araw natin. And naisip ko magluto ako ng isang masarap na naman na sandwich. So tara na sa kusina at magluto tayo. Ayan Chuki, meron tayo ditong uh, tatlong piraso ng itlog. So ito yung ating uh, babatilin ngayong umaga na ito mga Chuki. Dahil nga kailangan natin kumain ng tinapay. So advice ko mga Chuki, mas masarap nang magganito kayo, magluto kayo ng itlog sa umaga kaysa sa mag-almusal kayo ng uh, yung mga cakes, kasi di ba mga sweets yan, yung mga croissant, ganyan. Napaka-unhealthy ng mga yan. So konting uh, salt lang, and then uh, konting uh, konting black pepper. Ayan, konting lang. But don't worry, black pepper is good sa health natin. And then babatilin lang natin siya. So ang gagawin natin dito, kasi three eggs to, so gagawin natin ng dalawang piraso ng sandwich lang to. Pero yung gagamitin natin tinapay na naman, yung kubos. Yung tawag nila dito sa Saudi Arabia is uh, kubos siya, egg wrap. Yan. So, yan mga Chuki. So, initin na natin yung ating kawali. So, sa ating kawali, Chuki, maglalagay lang tayo ng konting mantika. Ayan. So, I'm using olive oil, pero pwede naman kayong gumamit ng regular oil kung meron kayo, or you can use butter. Pwede yung mga Chuki. And then, pag mainit na yung ating uh, kawali, lalagay na natin yung half ng ating itlog. So, ito ko, mga Chuki, is uh, three pieces, di ba kanina? So, gagawin lang natin, spread lang natin siya. Ayan.
Dinantay lang natin siyang uh, maluto yung kanyang ibabaw. Ayan mga Chuki, napakasimple lang yung ating almusal for today's video. At kung magustuhan mo yung aking video, don't forget to click subscribe, like, and share mamaya. Okay? So, ang gagawin natin, meron tayo dito ang uh, tinapay. Ayan, gaganin lang natin siya. Ayan. And of course, dapat maglinis kayo ng kamay kasi, di ba? Tapos, gaganin nyo lang siya, Chuki. Ayan. And then, ibabalik nyo dito. Ayan. So, ito na yung ating almusal mga Chuki. So, initin lang natin yung bread. Ayan. Pagkatapos, i-roll na natin siya. Ayan. So, syempre, take care kayo kasi mainit. Mainit yung ating sandwich. And then, ina-next na natin yung isa. As usual, konting oil lang. Mahal ang oil. Pero kung nakaluwag-luwag ka naman, at mahilig ka sa oil, pwede naman. Ayan. Ito na yung ating second na sandwich. Second egg. Ayan mga Chuki, kung at this time nanonood ka pa sa aking video, please don't forget to click subscribe. Baka makalimutan mo naman akong i-click. Please, please, please. And of course, marami akong mga recipe dyan sa aking uh, video na makakatulong sa iyo, lalo na kung O F W ka. O F W living alone with three hundred riyals lang yung budget sa isang buwan. Makakatulong ito sa iyo. Yan. So, ganyan lang siya. Press para dumikit. Dapat malinis yung kamay or you can use the spatula. Okay. Pero I prefer yung aking kamay na lang. Hindi naman pamainit yung bread. And then gaganon ko siya, flip ko. Iinit ko yung bread. So, ayan. Okay. So, yan na nga, Chuki. And then, i-wrap lang natin siya. Ayan. And then, that's it. Kain na tayo. So, ito na, Chuki. Magtimpla naman tayo ng ating uh, mainit na kape. So, konting uh, tawag dito. Konting kape lang siya na Nescafe. Ayan. Pagkatapos, ilagay na natin yung ating hot water. Ayan, konting hot water lang.
And then, maglalagay tayo ng fresh milk. Ayan. Fresh milk. And of course, haluin lang natin siya. Yan. Thank you, Lord, for this food that we are about to receive. Bless with your Spirit and bless din din, Lord, yung mga taong walang makain para magkaroon din sila ng lakas sa kanilang, kanilang katawan. We ask this through Christ our Lord. Amen. Son, the Holy Spirit. Amen. So, ito na nga, Chuki, kakain na tayo. Ayan, yung ating bread. Ayan. Mm. Sarap. Mm. Ayun mga Chuki, kung magustuhan mo yung aking video, please don't forget to click subscribe, like, and share. So, i-end ko na lang muna dyan, Wookie, uh, Chuki, ang aking video. And then, uh, ituloy ko na yung aking pag-almusal. So, stay safe and God bless everyone. Enjoy your day ahead. Bye-bye!